Welcome to Tagalog Recap Move. Hi, ako ulit si Miss M, inanarrate natin ngayon ang Korean action horror na The Divine Fury. Para mas malinaw ay i-change to 1080 pixel ang iyong YouTube settings at enjoy. Namatay ang ina ni Yong-hoo sa panganganak. Tanging ang ama lang niya ang kasama sa buhay at nagtratrabaho ito bilang isang traffic police. Bilang kaugalian ng mga Katoliko, dumadalo sila ng misa linggo-linggo sa simbahan. Ngayong araw, nagpaalam ang ama bago umalis para sa kanyang night shift at niya inakalang iyon na ang kanilang huling sandali. Sa trabaho, pinahinto ng ama ni Yong-hoo ang isang kotse. Sa kotse ay nakita niya ang mga matang nanlilisik at namumula na parang may sapi. Biglang humakbang ang driver sa accelerator para paandarin ang sasakyan at nakaladkad siya sa kalsada. Ang babaeng nakaupo sa passenger seat ay nagpapakita rin ng may demonyong mukha. Siniko siya sa mukha at nagpagulong-gulong sa kalsada. Si Yong-ho at ang kanyang lola ay sumugod sa ospital nang marinig nila ang masamang balita. Nang makita ni Yong-ho ang kanyang ama na nakahiga at nasa comatose state, nagpunta siya sa simbahan at nagdasal na panggalingan ng ama. Isang pari na may maamong mukha ang nagsabi sa kanya na pagbibigyan siya ng Panginoon. Gayunpaman pagsapit ng gabi ay binawian ng buhay ang kanyang ama. Sa panaginip ni Yong-ho, sinabihan siya ng ama na maging mabuting tao at tumulong sa kapwa. Sinabihan siyang lagi lang siyang nasa tabi ng anak at binigyan ng kakaibang umiilaw sa kamay. Ang pari ay dumalo sa libing ng ama ni Yong-ho. Galit na galit na siya sa pari at itinapon ang krus sa mukha. Sinisisi siya at ang Panginoon sa hindi pagligtas sa ama at sinabihang sinungaling. Pagkalipas ng 20 taon, si Yong-ho ay naging Pro Mixed Martial Arts World Champion. Sa isang laban ay nakita niya ang tato na krus sa likod ng kalaban. Naririnig niya ang isang boses na nagsasabi sa kanya na maghiganti, at pinalabas niya ang galit upang talunin ang lalaki. Kung hindi siya pinigilan ng referee ay napatay na niya ang kalaban. Sa eroplano pauwi, muli niyang napanaginipan ng ama. Dinala siya sa lugar na may krus at picture frame ng ama. Nagalit siya sa krus at nagtangka itong itapon. Umuusok at umaapoy ito sa kamay at kasabay nito, may lumalabas na itim na usok mula sa katawan ni Yong-ho. Pag-uwi, nagpatingin siya sa isang doktor tungkol sa sugat, at sinabihan na ito ay normal. Sa gabi, isang madilim na anino ang bumabalot sa kama ni Yong-ho, sinusubukang pumasok sa kanyang katawan. Sa tuwing mangyayari ito, ang malastigmata niyang sugat sa kamay ay dumudugo.
Sa sandaling magsimulang dumaloy ang kanyang dugo, ang madilim na figura ay aatras. Nagpasya si Yong-ho na bisitahin ang isang child medium para magpatingin. Ang boses na madalas niyang marinig ay galing sa demonyo. Ang kwentas ng ama ang nagpapanatili sa kanya na ligtas at di makapasok ang demonyo. Dapat hanapin ni Yong-ho ang krus sa timog ng kanyang bahay sa hating gabi. Doon, makikilala niya ang kanyang tagapagligtas. Nahanap ni Yuho ang krus, na naghahatid sa kanya sa isang simbahan. Bigla siyang sinalakay ng isang kawan ng mga uwak kaya agad siyang bumalik sa kanyang sasakyan. Dalawang pari ang nagsasagawa ng exorcism sa simbahan. Ang nakatatandang pari na si Father Ann at ang nakababatang pari na si Father Choi ay nagtulungang mabuti upang gumawang hakbang ng seremonya na pangkontra sa mga demonyo. Sa lakas ng sasapi ay nakawala ito sa lubid at inatake ang pari, ngayong lang daw nakakita ang pari ng ganong nilalang. Pag-alis ni Padre Choi sa simbahan, sinusundan siya ng kawan ng mga uwak. Nang si Padre Ann ay muntik ng masakal ay dumating si Yong-ho upang iligtas siya. Bilang isang kampyon madali niyang napatumba ang sinapian na lalaki. Umaapoy ang kanyang kamay pati ang mukha ng sinapian na parang may holy water. Pinalakas pa ni Padre Ann ang apoy sa pamamagitan ng pagbuhos ng banal na tubig sa mukha. Pagkaraan ng ilang sandali, lumayas ang demonyo sa katawan ng lalaki. Pagkatapos, inihayag ni Padre Ann na ang sugat ni Yong-ho ay isang banal na sugat o stigmata katulad kay Jesus. Gusto lang ni Yong-ho na gumaling ang sugat. Samantala, hinikayat ng demonyo si Yong-ho na patayin si Padre Ann. Binasa ng malakas ni Padre Ann ang mga banal na kasulatan para pakalmayin siya. Matapos malaman ang background ni Yong-ho, nanalangin si Padre Ann sa kanyang kwarto. At inilagay ang sariling krus sa tabi ng kama ni Yong-ho. Sinabi niya kay Yong-ho na hanapin siya tuwing kailangan niya ng tulong. Nang gabing iyon, mahimbing na natutulog si Yong-ho at hindi nag-ambala ng maitim na anino. Kinabukasan, nagising siya para hanapin ang krus. Itinapon niya ito sa toilet bowl bago niya i-flush. Pinulot niya ito at hinugasan. Kalaunan, bumisita siya sa tinutuluyan ni Padre Ann upang lihim na ibalik ang krus. Si Padre Ann ay isang sugo ng Vatican sa isang misyon upang mahanap ang Dark Bishop. Nagulat siya sa Santo Papa na ang Dark Bishop ay kasalukuyang nasa Korea. Si Jisin, ang may-ari ng pub ay pinagbantaan ng gang leader na kung hindi niya sila kukunin bilang mga security guard ay guguluhin nila ang pub. Kinamot ni Jisin ang kanyang palad gamit ang isang itim na singsing, at nagpinta ng ahas na may pagdanak ng dugo. At pagkatapos ay ang kanyang mga mata ay nagsimulang kumikinang na pula. Sa sugo ng demonyo ay sinabi ni Jisin na hulihin ang kanyang partner na nalulong sa utang na itinakbo ang kanyang pera.
Nahuli ng gang ang partner ni Jisin sa business at binugbog siya hanggang sa mamatay. Si Jisin ang napakasadistang driver na pumatay sa tatay ni Yong-ho. Ang sa basement ng pub, nanalangin siya kay Satanas. Pagkatapos nito, pinatay niya ang gang leader gamit ang spell na umaatake s puso. Iniaalay niya ang kaluluwa ng pinuno bilang isang sakripisyo kay Satanas. Muling inambala si Yong-ho ng masamang espiritu. Walang siyang magawa at humingi siya ng tulong kay Padre Ann. Binigyan siya ni Padre Ann ng isang nabanal na bagay na galing kay Santo Papa. Bilang ganti ay pinasakay niya sa kotse si Father Ann para magtungo sa seremonya ng exorcism. Dahil hindi pa nakaka-recover si Father Choi sa trauma, kailangang mag-isa si Father Ann na magsagawa ng seremonya. Naalala ni Yong-ho na sinabihan siya ni Itay na tumulong sa kapwa. Nagdesisyon si Yeon-ho at sinasamahan niya si Padre Ann sa bahay ng sinapian. Sinuri ni Padre Ann ang sinapian at nalamang walang demonyo. Ngunit alam niya na may ilang demonyo na nagkukunwari sa loob ng katawan ng biktima upang di mapaalis. Kaya inutusan niya si Yong-ho na pigilang gumalaw ang babae. Pagkatapos ay ibinuhos ni Padre Ann ang buong bote ng banal na tubig sa bibig ng babae. Di nagtagal, nagalit ang demonyo na at bumagsak si Father Ann. Si Yong-ho ay nagmamadaling sumakay sa babae para pigilan. Sa lakas ay lumipad ito at umabot sa kisame. Samantala, sinabi sa kanya ng masamang espiritu na siya ang lalaking pumatay sa tatay ni Yong-ho 20 years ago. Si Yong-ho ay sumabog sa galit at sinakal ang babae ng buong lakas. Bumalik si Yong-ho sa katinoan, inilapat ni Yeon-ho ang banal na sugat sa kamay upang sunugin ang demonyo at tinulungan ni Father Ann. Natalo ang puwersa ni Jisin at lumuha ito ng dugo. Nagtaka si Yong-ho kung bakit binigyan siya ng banal na stigmata ng Diyos kahit tinatakwil niya ang Diyos. Sinimulan ni Jisin ang kanyang ritual na ialay ang kaluluwa ng babae kay Satanas. Sa kabutihang palad, si Padre Ann ay mas makapangyarihan upang iligtas ang buhay ng babae at sirain ang manikang gamit ng Dark Bishop. Sabay na kumain at umino si Father Ann at Yong-ho. Ang pagkakaibigan ay unti-unting nabuo sa pagitan ng dalawang lalaki. Alam ni Jisin na hinahabol siya ni Father Ann, at nakatanggap ng rebelasyon. Nahanap niya ang isang batang lalaki na binubuli ng kanyang mga kaedad sa isang bahay ampunan. At binulungan niya ito na ibigay ang kanyang kaluluwa para sa Satanas. Hindi pa nakita ni Yong-ho ang mukha ni Father Choi ng masinsinan kaya nagpanggap si Jisin na si Father Choi. Nagsisinungaling si Jisin na mayroon siyang parehong uri ng marka sa kanyang palad at sinabing nanghihina siya kapag ginagamit ito. Dinasala ng mga madre ang batang may sapi sa ampunan. Nang malaman ni Padre Ann ang sitwasyon ng bata, tinawagan niya si Yong-ho ngunit apektado siya ng kasinungalingan ni Jisin. Kaya nag-iisa si Padre Ann na gumawa ng exorcism sa bata. Niyakap niya ang bata, pinilit na ilabas ang pangalan ng demonyo gamit ang kanyang singsing.
Sumigaw ang bata at napag-alaman nilang sinapian ito ng 666 na demonyo. Sa lakas ng puwersa ay nag-api sa Father Ann at mga madre. Dumating si Yong-ho at ginamit ang banal na apoy sa kamay at sinunog ang mukha. Pinalagablab ni Yong-ho ang apoy gamit ang banal na tubig, at ang apoy ay biglang umakyat sa langit. Lahat na sumapang demonyo ay nagsialisan sa lakas ng puwersa ni Yong-ho. Nagpadala si GC ng isang barbaric na aso upang patayin ang bata at isakripisyo ang kanyang inosenteng kaluluwa kay Satanas. Bilang resulta, nakatanggap siya ng isang makamandag na pangil mula kay Satanas bilang handog. Nabalitaan nina Father Ann at Yong-ho ang tungkol sa pagkamatay ng bata. Nang ipagdasal ni Padre Ann ang kaluluwa ng bata na matahimik, nagsimulang kumurap ang mga ilaw. Sa susunod na sandali, nakita ni Yong-ho si Jisin na lumitaw at nawala. Iniwan niya si Padre Ann upang habulin, nahulog lamang sa bitag ni Jisin. Sa oras na bumalik siya, si Padre Ann ay na-hostage ni Jisin at itinutok niya ang nakalalasong pangil sa lalamunan ni Padre Ann. Gusto ni Jisin na makuha ang banal na apoy sa palad ni Yong-ho. Habang sinusubukan niyang isuko ito ay tahimik na nananalangin si Padre Ann para kay Yong-ho. Dahan-dahan itinurok ni Jisin ang pangil sa lalamunan ni Father Ann at madaling nakatakas at naglaho sa dilim. Ibinalik ni Yong-ho si Padre Ann sa simbahan at ipinagkatiwala siya sa pangangalaga ni Padre Choi. Upang iligtas si Padre Ann, nagpasya si Yong-ho na ipako si Jisin. Bago umalis ay ipinasa ni Padre Ann ang kanyang sariling singsing sa exorcism kay Yong-ho. Binigyan din siya ni Father Choi ng damit na pinagpala ng Santo Papa, na nagpoprotekta sa kanya laban sa kasamaan. Isinuot niya ang buong baluti ni Padre Ann at sumakay sa kanyang motor. Nakuha niya ang address ng Dark Bishop mula sa babaeng iniligtas nila. Samantala, ginawa ni Jisin ang lahat ng kanyang mga tagasunod na sapian ng mga demonyo. Isa-isang tinusta at inabo ni Yong-ho ang mga masasamang espiritu. Sa takot, nagmakaawa si Jisin kay Satanas para sa kaligtasan. Inutusan siya ni Satanas na tusukin ang kanyang puso gamit ang nakal-alasong pangil. Pagkatapos ay tumalon sa balon ng sakripisyo. Si Jisin ay nagtransform sa isang makapangyarihang hayop na parang Dracula at namumulang mata. Nagsisimula kaagad ang labanan sa kasamaang palad. Ang banal na peklat ni Yong-ho ay hindi na mabisa sa full transformation ni Jisin at tumawa lang ito sa kanyang apoy. Hindi nagtagal ay natalo siya ng halimaw. Nakipaglaro si Jisin kay Yong-ho at bigla siyang inatake ng nakakalason na pangil sa likod. Ang lason ay pumasok sa katawan ni Yong-ho. Nabalot siya ng kadiliman at sa dilim. Isang bahid ng liwanag ang sumisikat at lumalakad ang ama ni Yong-ho. Napaluha si Yong-ho sa tuwa nang makita ang ama. Sa oras na magising si Yong-ho, ang kanyang kamay ay nag-aapoy ng puti at nabalot ang buong kamay.
Pagkatapos, muling naglaban sina Yong-ho at Jisin. Kinuha ni Yong-ho ang singsing ni Father Ann, at hinawakan ito sa kanyang palad. Muling paghaharap, matinding nasugatan niya ang Dark Bishop sa isang suntok. At pagkatapos ay hinugot niya ang kanyang pangil mula sa kanyang puso. Sinunog ito hanggang sa naabo sa pamamagitan ng puting apoy na lumalamon at naglaho. Nang umalis si Yong-ho sa altar, nakita niya ang Satanas na nag-aanyo ng maraming kamay at kinuha ang bangkay ni Jisin at dinala sa balon ng sakripisyo. Pagbalik niya ay tuluyan ng gumaling si Father Ann mula sa poison spell ni Jisin. Niyakap niya ito at nakabalik si Padre Ann sa Roma ng ligtas. Ipinadala niya ang kanyang krus kay Padre Choi. Hinihikayat siyang maging isang mahusay na exorcist. Maraming salamat at mag-ingat kayong lahat.